Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August eight, twenty twenty-five, Biyernes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni Santo Domingo de Guzman, isang pari. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio, chapter four, verses thirty-two to forty. Sinabi ni Moises sa mga tao, isipin ninyo kung may naganap ng tulad nito, nasaksihan o nabalitaan man lamang mula nang likhain ng Diyos ang daigdig. Maliban sa inyo, sino pa ang nakarinig sa tinig ng Diyos mula sa haliging apoy at nanatiling buhay? Sinong Diyos ang naglabas ng isang buong lahi mula sa isang bansa upang maging kanya sa pamamagitan ng pakikipagsubukan ng kapangyarihan, ng kababalaghan, ng digmaan, at ng makapangyarihang mga gawa, tulad ng ginawa ng Panginoon sa Ehipto? Ang mga pangyayaring ito ay ipinamalas niya sa inyo upang maniwala kayo na walang ibang Diyos maliban sa Kanya. Mula sa langit, nagsalita siya sa inyo upang kayo'y turuan, at dito sa lupa, nagsalita siya mula sa apoy. At dahil sa pag-ibig niya sa inyong mga ninuno, hina-, hinirang niya kayo at sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ay inilabas kayo sa Ehipto. Pinuksa niya ang mga bansang mas malakas sa inyo upang maluwag kayong makapanirahan sa lupaing ibinigay niya sa inyo ngayon. Dahil dito, dapat ninyong malaman na sa langit at sa lupay, walang ibang Diyos liban sa Panginoon. Kaya nga, dapat ninyo sundin ang kanyang mga utos at tuntuning sinasabi ko sa inyo ngayon. Sa gayon, mapapanuto kayo at ang lahing susunod sa inyo. Magtatagal kayo habang panahon sa lupaing ibinigay niya sa inyo. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat at maligayang pagkapistahan po ni Saint Dominic o Santo Domingo. At sa pagsisimula naman natin ngayon, natapos na natin ang aklat ng mga bilang. Ngayon naman ay sinisimulan natin at tayo po ay nasa chapter four ng aklat ng Deuteronomio. At dito ay muli ipinaalala ni Moises sa mga tao, no, kung saan itong mga nakalipas na araw wala tayong ibang narinig kundi reklamo dito, reklamo doon, no? Kaysa wala silang makain o kaya naman sawang-sawa na sila sa ganitong pagkain at lahat na lang ay maging yung tubig, di ba? Kahapon nirereklamo nila na wala silang tubig, mamamatay sila sa, sa uhaw, no? At yun.
Ngayon ay uh, pinapaalala ni Moises, no, sa mga Israelita na tandaan mabuti kung ano na nga ba ang ginawa ng Diyos para sa kanila. Simula pa ng mga sinaunang um, kanilang mga ninuno, nung panahon pa ni Abraham, ni Isaac, no, ni Jacob, at simula nang sila ay ilabas sa Ehipto. Wala nang ibang Diyos, no, sabi niya, ang kayang gumawa nun. Wala nang ibang Diyos ang may taglay ng kabutihan, malasakit para sa kanyang bayan. At mismo ang Diyos din, no, ang gumagawa ng paraan, uh, ang lumulupig sa kanilang mga kaaway o mga away sa kanila upang sila ay makapanirahan sa, sa mga lugar kung saan sila dinadala ng Diyos. At ngayon din, maganda mapagnilayan din natin, no, na baka nakakalimutan natin o kinakalimutan natin madalas ang mga bagay na ibinigay na sa atin ng Diyos. Nandiyan na, pero na, yun nga, no, madalas ay hindi na natin na-appreciate, nagkakaroon tayo ng over-familiarity na, at yung, yung minsan yung behavior natin o attitude natin na uh, karapatan natin na tayo ay kalingain ng Diyos, karapatan natin na ipagkaloob ng Diyos ito sa atin, kaya yung mismong uh, yung magpasalamat nga lang sa Diyos ay nakakalimutan natin. No, kapag may kailangan, magrereklamo tayo, hirap na hirap tayo sa buhay, pero kapag sagana na at nandyan na ang ating mga pangangailangan, ay hindi naman na tayo lumalapit para magpasalamat sa Diyos sa lahat ng biyaya na ibinigay niya sa atin. So muli, no? Sa araw na ito, alalahanin natin, balikan natin din, no? Hindi lang ikaw, maging para sa pamilya mo, para sa magulang mo, no? Na marami nang pinagdaanan sa buhay, at pero narating mo ang, ang tagumpay, narating mo ang puntong ito ng buhay mo dahil yan sa kabutihang loob ng Diyos sa iyo. Dahil napakabuti ng Diyos para sa ating lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.